Hey yo mga katara, ako si Jchad Boraes, ang Kung Fu Master ng Palawan, ay content creator pala. Gusto ko lang pala ipakita sa inyo ang kanto ng Honda Bay at ng Santa Lourdes dito sa Puerto Princesa. Ngayon, nandito kami sa parking lot ng Robinson. Nagpalamig kami dito kasi ang init-init ng mga issue dito sa Pilipinas. <laughs> Haha, joke lang, may inasikaso lang kami sa SSS. After all, we go to the south of Palawan. Napaka-attractive ng rotonda dito sa Balayong's People Park sa Puerto Princesa. Siyempre, hindi tayo papayag na hindi hihinto dito. Ari umaambon. At ayun, dumaan nga tayo dito sa Butterfly Eco Garden and Tribal Village. O, dalawa yun ha. Butterfly Garden and Tribal Village. Tingnan natin kung anong mga narito. Payment first before entry daw. Certainly, may entrance fee po dito na 60 pesos sa adult. And I got the registration ticket. Eto na, pasok na tayo. Pagkapasok namin, pinakita sa amin ang peacock at meron pang photography for souvenir. At ito na, butterfly showing. Ang ganda-ganda po dito sa loob kasi nga parang may dome. O natatakluban kayo ng net doon sa taas kasi nga ba para hindi makawala po yung mga butterfly. Ang sweet naman ng dalawang paru-paro na ito. At ito pa mga katara, kasi first time o dito ko lang talaga nakita ang napakalaking bearcat. Tingnan nyo naman yan. Nasa loob sila ng glass. Sa mga rural, ang tawag dito ay musang. O yeah, Tagalog ng bearcat siguro, musang. Correct me if I'm wrong. Sa panonood ninyo ng aking mga vlogs, eh parang nakapunta na rin kayo dito. Pero gusto kong isuggest sa inyo na mas maganda na personal ninyong puntahan ang mga lugar na ito. Kung hindi ka pa nakapunta dito, para sa'yo ang video na ito. Ito nga daw yung pagkain ng mga paru-paro, saging. Ah, dito pala sila nagpapapicture ng merong pakpak ng paru-paro sa mga post nila sa Facebook. Actually, naririnig ko na ito nung elementary pa ako, ang Butterfly Garden. Kaso lang hindi talaga tayo nakakapunta kasi wala tayong ganong field trip. Pero ayun, ngayon ko lang siya napuntahan at my age right now. Goods nga pala ang lugar na ito for educational purposes. Lalo na yung napapag-aralan natin sa science na butterfly life cycle. Sabi nga pala ng aming tour guide, yung kulay daw ng butterfly ay seasonal. So, ngayon daw, kulay itim. But sayang, hindi namin natsyempohan yung season na kulay pula yung mga butterfly. Kapag nandito ka, nostalgia talaga yung elementary days. Yung mga pinapag-aralan nyo, yung pupa, yung cocoon, ano na nga yung uod na yon? Caterpillar? Yeah, caterpillar, di ba? At may ganito palang klase ng isda dito. Hindi ko alam kung kinakain nila yung mga libag ko o hinihilot nila ako. Ayan, hinilot-hilot nila. Tapos gumaling ako. Salamat sa Power Self Herbal Capsule. <laughs> Gamot sa sakit at may malasakit. <laughs> O, tapos ito, hanapin ninyo yung insekto. O, hindi nyo mahanap, no? Kasi ayan siya, oh, nakadikit. Yan, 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 yan. Oh, kinikiliti-kiliti ko pa. Grabing tawa niya. Sabi niya, "Touch me gently." At ito ang scorpion. Ako, dalawa sila. And then, ito yung trin-trina na. Millipedes pala ang tawag doon. Tapos ito naman, ibang klaseng scorpion, tabatchoy, yan, giant scorpion. Meron ako dito nakitang magandang paru-paro. Ayun, gusto ko siya sanang dumapo sa kamay ko, kaso hindi siya magpunta sa kamay ko. Bakit ayaw niyang ilap naman? At ito pa, naaktuhan ko na kumakain yung mga paru-paro ngayon. Nakadapo sila ngayon sa kanilang pagkain at yung bulaklak ay pampabango daw, pampaakit. After sa Butterfly Garden, pupunta tayo sa Tribal Village. Ano kaya